Hello, good afternoon po sa sign ng Taurus. Si Lola po ito, handugan ko kayo ng reading ha. It's about your career. Yan. So tingnan po natin ha, itong isang linggong simula ngayon, kasi ngayon is Wednesday. So hanggang sa susunod na Wednesday, yung energy ng inyong career ha. So salamat po sa inyong subscribe, likes, and comments. This is a general reading. Nakita ko lang kanina sa vision ko na kumbaga dito ay nag-iempake kayo. Okay? Ang nakikita ko isang opisina, tapos ini-empake nyo lahat yung mga gamit nyo. Kumbaga dito ay nag-submit na kayo ng resignation form doon sa pinagtatrabahuhan ninyo. So titingnan lang po natin ha. Salamat po ng marami. Ah, okay. So kumbaga dito ay meron ditong tinatawag na Queen of Fire. Ano? So ang inyong bottom card is Queen of Water. Okay? So dito sa Queen of Fire ninyo, it's about intelligent decision yung ginawa ninyo. Okay? Oo nga, maaring for some of you, nag-resign na kayo dito sa inyong tinatawag na career or hanap buhay kung saan kumukuha kayo ng inyong pera. Okay? Maaring hindi na enjoyable yung inyong hanap buhay. So, kumbaga dito nakikita yung tinatawag na intelligent decision na ginawa ninyo for some of you, ha? Kumbaga dito ay nakikita hindi naman kayo nagsisisi. Okay? Kumbaga dito ay tama yung ginawa niyong desisyon. Wala ditong regrets, okay? So dito sa tinatawag na Three of Fires, narito yung tinatawag na Aries energy. Maybe you are dealing with the Aries person, okay? So ang nakikita ko dito, there is yung tinatawag na expansion or goals, okay? You want to follow your goals, okay? Maaring dito for some of you, yan, panibagong hanap buhay ito dahil ito yung tinatawag na pagta-travel. Maybe some of you, you want to travel, okay? Kumbaga dito ay tinatawag na maaring ito'y nasa vision nyo na, okay? Itong gagawin yung pagta-travel na ito, okay? Very positive. So dito naman sa tinatawag na Four of Earth, okay? So narito yung tinatawag na Libra. It's about relationship, partnership. Maaring papartner kayo sa bagong company, okay? Maaring dito eh yung tinatawag na bagong papasukan ninyo, okay? Kumbaga dito nakikita yung Tinatawag na contentment dito ha. Maaring itong bagong career na ninyong ito ay nagugustuhan nyo. Okay? Maaring yung mga benefits, yan, yung kondisyones, yung mga regulation nila, ay ano sa inyo. Kumbaga dito ay compatible sa inyo. Okay? Oo, nakikita. So dito for some of you, meron tinatawag na control, nakokontrol ninyo yung inyong tinatawag na pamimera. Okay? So maaring for some of you, nakikita din dito nagiging extravagant din kayo, ha? Oo. Maaring ibig sabihin ng extravagant, maaring yung sarili ninyo, okay, tinatawag na nagiging maluho kayo. Okay? Yan. Maaring sa trabaho ninyo, gusto niyo ng bagong kotse, pagka kayo napasok, yan. Bagong kasuotan, something like that. Maaring dito ay bagong image, yan. Oo. So, sandali lang, ha. Meron ditong tinatawag na the moon. Ang bottom card ninyo is Seven of Fire. Okay? Yung Seven of Fire, maybe you are dealing with the Leo. Okay? So, ibig sabihin, yung inyong tinatawag na determination. Okay? Kumbaga dito, okay, you are sure of you, sigurado kayo sa ginagawa ninyo. Okay? Siguradong sigurado kayo. So, kumbaga dito ay yung inyong kaisipan, okay, nakapokus dito sa career, okay, na inyong ginagalawan. So, dito narito yung tinatawag na moon, okay, sa Pisces. Maaring for some of you, kasi ito ay Pisces, is about your dreams. Maaring tamang pagdedesisyon. Okay? Maaring nakalaya kayo, nagkaroon ng freedom. Okay? Maaring nabigyan kayo dito ng kalayaan para makapili sa career na gusto ninyo. Okay? So dito sa Seven of Water, okay, narito yung tinatawag na Scorpio energy. Maybe you are dealing with the Scorpio. Okay, so ang dito yung choices, ina-analyze, about analyzing, ano. So maaring dito lang for some of you nakikita yung dito tinatawag na procrastination. Maaring ibig sabihin, yung ano ba ang procrastination? Sandali lang ha. Maaring ito yung halimbawa eh, sa simula, masyado kayong masipag. Pagkatapos eh, after a while, nawawala ng gana. Okay? Oo. Yun lang po nakikita ko ha.
Procrastination. Kumbaga dito ay pakitang bibo, pagkatapos mamaya wala na. Yun lang ang nakikita ko ha. Hindi ko alam kung inyong energy ito. Sapagkat ito ay energy ng tinatawag, ano ba ito? Water. It's about your emotion. Scorpio energy. So, maaring for some of you, okay, maaring itong career ninyo, akala ninyo, gustong-gusto nyo, maaring nung simula, gustong-gusto ninyo, but after a while, kumbaga dito nakikitaan na ay, ayaw nyo na, tinatamad na kayo. Kumbaga dito ay nawawalan na kayo ng gana. Kaya lumabas dito yung tinatawag na procrastination. So you have choices. Ibig sabihin, abay, kailangan magkaroon kayo ng pagpili. Ito ba ay mananatili ka dito? Okay. Since kung halimbawa nakapirma na kayo sa kontrata, di ba? Okay. Sa halip na mawalan kayo ng gana, ipagpatuloy na lang or mahahanap na lang kayo ng iba. Okay? Na kumbaga dito ay susot sa inyong ano, panlasa, sa inyong emosyon. Okay? So dito na narito yung tinatawag na Ten of Earth, okay? Sa Ten of Earth narito yung energy ng Pisces. Ay, hindi Pisces dahil Pisces is a water. So, a Virgo, okay? So dito yung kumbaga for some of you, pinag-aanuhan ninyo itong career ninyong ito, kumbaga nakikita ko na yung tamang pag-iipon ninyo ng pera, kaya yung pagmamanage nyo ng pera dito sa career na ito. Kumbaga dito ay pinaghahandaan nyo yung inyong pagtanda, yung inyong tinatawag na, ano tawag dito, yung pension, okay? At saka yung halimbawa magkaroon kayo dito ng ipon. Okay? Para kung halimbawa pag-ipunan nyo para sa mga anak nyo someday, something happens to you, at saka yung tinatawag na sa inyong health, okay? So kumbaga dito yung magandang pagpaplano, pagmamanage dito sa inyong kaperahan, okay? Para dito yung pagtanda ninyo, hindi kayo, hindi, kumbaga dito yung, halimbawa kailangan ng hospitalization, meron kayong pera, ano? Yan. So dito pinaghahandaan din ninyo yung halimbawa yung inyong security, magkaroon ng bahay, di ba? O kaya may mga assets kayo. Yan. Hindi kayo, kumbaga dito hindi kayo mawawalan, hindi kayo mahihirapan pagdating ng inyong old age. So para sa mabyo na dito yung tinatawag, okay?
Yan, oh, challenge, determination. So, lumabas na naman ito twice, okay? Very determined kayo. Kasi, sandali, titingnan ko lang kung saan tatama itong tinatawag na Seven of Fire, ha? Dahil itong Seven of Fire na ito, ito yung energy ng Leo. Okay? So, dito nakikita, oh, yung katatagan ninyo. Hindi kayo umaatras. Very determined. Yun yung responsibilities. Okay? Oo. Kumbaga dito yung galing ninyo. You are not afraid to show your skills, your talents, your knowledge. Okay? Tsaka doon sa mga responsibilities, kung ano man itong responsibilities sa inyong career na ibibigay sa inyo, kung ito may additional responsibilities, hindi kayo natatakot. Okay? So, narito yung tinatawag na release. Okay? So, ito yung energy ng Scorpio. So, dito kumbaga ay nagkaroon dito, dahil Scorpio, ibig sabihin ay nagkaroon na dito ng transformation. Maaring ito'y napili ninyo, okay? Nagkaroon ng pagbabago sa inyo. Nagkaroon ng endings. Maaring yung inyong, let's say, kasi ang nakita ko kanina bago ako nagsimula sa vision ko, for some of you, nagpa-pack up na kayo. Kumbaga dito ay resignation, napirma na kayo, kumbaga dito ay aalis na. So, it's about panibago uli, okay? Panibagong ano ito, career na papasukan for some of you, ha? Okay. So, maaring for some of you, dahil nga eh, narito yung tinatawag na Four of Air. So, it's a Libra energy. Maybe you are dealing with the Libra, okay? So, maaaring for some of you, nakikita dito yung contentment, yung tinatawag na tamang pagdedesisyon for some of you. So, ito'y kumbaga dito'y nagre-relax na lang kayo. Ano, maaring ito'y another paglalakbay ninyo or another day sa trabaho sa sisimulan yung bagong ano, career, ha. Dahil it's about a new career itong dumating uli sa inyo, nakikita ko lang, ha. Maaring dito for some of you, you will decide to resign, okay? Maaring dito na makakakita kayo or there is opportunity na mas maganda, suited sa inyo, okay? So dito nakikita yung tinatawag na Five of Water. Okay, so dito sa Five of Water, narito yung tinatawag na Scorpio. Okay. Maaring ito ay sandali lang, ha. Dahil kasi ito ba inyong ano, energy? Kasi sa career ito, ha. Okay. Maaring sandali lang po, ha, career. Maaring itong boss ninyo, okay, na-disappoint sa inyo sa ginawa niyong desisyon sa pag-iwan dito sa career. Maaring you are employed. Employed kayo sa isang kumpanya. Ngayon, wala naman kayong problema sa boss ninyo. Nga lang, ang nakita ko lang kasi dito ay yung ano, hindi kayo contented sa inyong hanap buhay, sa inyong career.
Maybe it has something to do sa inyong sweldo, sa mga benefits, something like that, kaya nag-resign. Pero nakikita dito, it's not your emotion. That's another person's emotion. Okay, since narito yung tinatawag na Five of Water. So narito yung tinatawag na Scorpio energy. Maybe you are dealing with the boss energy, and with the boss, with the Scorpio sign, okay? So nakikita dito yung panghihinayang noong tao sa ginawa ninyo pagdedesisyon. Okay? Oo. Kumbaga dito wala silang masabi. Wala silang complain sa iyong performance, sa iyong trabaho. Yan. Maari lang siguro kaya sila nanghihinayang dahil ay hindi kayo nagkasundo. Maaring you are demanding for a yung tinatawag na, ano tawag dito, additional sweldo or meron kayo ditong dinidemand, okay, ay hindi na ibigay. Pero dito nakikita yung panghihinayang ng tao na ito sa pagre-resign ninyo, okay? Oo. So dito naman nakikita, oh, okay, na happy kayo sa naging desisyon ninyo, okay? Na kayo na may hindi nagsisisi. So this is your energy, career energy, ha? So thank you very much po.